Isang magandang umaga mga ka-farmers. Sa vlog na ito ay ituturo ko sa inyo ang wastong pagtatanim ng lemongrass or tanglad. Sa pagtatanim ng tanglad ay kailangan natin pumili ng healthy o matabang tubers ng tanglad. Ito mga ka-farmers, ito pala yung mga kinuha ko at napili kong pangtanim na tanglad. Yan, maugat sila mga ka-farmers. Binabad ko muna silang lahat sa tubig para mabilis silang makarecover, mabilis mabuhay, at syempre para hindi sila ma-stress. Ito yung pinagbabaran ko niyan. Isang araw ko silang binabad mga ka-farmers. Ito na mga ka-farmers. Pinutulan ko na din ito ng dahon para kapag itinanim ko na ito ay at buhay na ay makapag-focus agad ito sa kanyang recovery stage at hindi sa pagpapalago ng kanyang dahon. Ginagawa talaga yan sa pagtatanim ng tanglad, pinuputulan ng dahon para kapag nabuhay na ito at nakarecover na, makapag-focus na siya sa kanyang recovery stage.
Ito na mga ka-farmers. Ito pala yung inihanda kong pagtataniman ng tanglad. Pakita ko sa inyo. Pabilog yung pagkakahukay niya at tapos medyo malalim. Medyo malalim yung ginawa kong pagtataniman. Medyo malalim sila mga ka-farmers. Mga isang dangkal siguro. Tara mga ka-farmers, simulan na natin ang pagtatanim. Tara mga ka-farmers, itanim na natin to. Dito tayo sa kabila. Next. Siya nga pala mga ka-farmers. Kaya medyo malalim at pabilog yung ginawa kong hukay na pagtataniman ng tanglad. Kasi para pag diniligan na ito, yung tubig na ididilig dun lang sa place na yon, mapokus lang siya dun sa lugar na yon.
Mas maganda sa halaman yon, yung ganong paraan ng pagdidilig. Andun lang yung tubig sa place na yun. Hindi patapon-tapon yung tubig kung saan saan. Next na mga farmers. Dito tayo sa last mga farmers. Ayan mga farmers, tapos na natin silang itanim. Ang kailangan ko na lang gawin is diligan itong mga to. Siguro mga farmers, hanggang dito na lang muna itong vlog na ito. Sana ay nakatulong ito sa mga taong gustong magtanim ng tanglad pa.